Lugadan ang sarong pahinante makalis na luminokso sa piglulunada na traka na nawaran ng preno sa banwaan sa San Andres Catanduanes alas dos din hapong kanakaaging Martes, Agosto 20. Basado sa report, halit sa banwaan ng Birak Pigbabaybay kan trak ang tinampo pasiring sa banwaan ng San Andres kan mawaran in ni preno sa barangay Liktin, San Andres. Darakan takot, luminokso ang biktima na kausakan sa iyang mga sinapong lugad. Nawaran daman mo preno yung, yung, yung trak tapos yung driver, pigtaraman so, financing niya na nawarang ni yung preno, ipapagilid lang sa truck, ibubunggo ito sa gilid. Tapos sa inabihan niya, nagayon niya mag-alaw, mag mag, ano, mag Eh siguro na reduce man sa pahinante, kaya nag Tulos man ay pahinante sa GMA Memorial District Hospital sa San Andres, Catanduanes para sa atensyong medikal. Alagad ipigbalyo sa Eastern Bicol Medical Center para sa maseryosong pagtratara. luway po sa Admanio, Ingat lang. Kasi wala man ito nakukuha sa sobrang kaskat. Mas maray ang inga, luway-luway, basta mag-iingat kita. Mientras tanto, nakaligtas naman ang driver contract na binistong si Jairo Binalya Isarion, e 42 anyos kan Pulangi Albay. Para sa mga baratang tatakbikol, Richin Boy.